Para sa aking balitang showbiz, umabot ng limang milyong preso ang presyo ng damit na isinuot ni Nora Aunor noong Grand Finals ng Tawag ng Tanghalan kung saan tinanghal itong Grand Winner. Ito ang halaga kung ipagbibili ito ng aktres sa negosyanteng si Boss Toyo. Ang nasabing bestida ay sinuot ni Nora noong nineteen sixty-seven sa Grand Finals ng nasabing singing contest kung saan doon nagsimula ang pagbabago ng buhay ng tinaguriang superstar. Ayon kay Boss Toyo, matagal na niyang inimbita si Nora para mapirmahan ang mga memorabilia na ibinenta sa kanya ng Noranians kung saan ang pumunta ang aktres ay dala nga nito ang kanyang iconic na damit. Ngunit ayon kay Nora, hindi niya ibinebenta ang nasabing bestida niya at dinala lang daw niya ito dahil ang pakay niya ay para humingi ng tulong kay Boss Toyo na makatulong sa mga taga Bicol na sinalanta ng Bagyong Kristine. Dahil hindi ibinebenta, sinabi ni Boss Toyo na magbibigay na lamang siya ng two hundred fifty thousand pesos bilang tulong sa mga sinalanta ng bagyo.